Noong 1969, isang trailblazing na British na manggagamot ang pumasok sa mga pintuan ng isa sa mga pinakaprestiyosong ospital ng mga bata sa mundo. Dr. Audrey Evans, walang takot, determinado at nakatakdang baguhin ang pediatric medicine magpakailanman. Nilabanan niya ang nakabaon na sexism at hindi napapanahon mga protocol. Tinatanggihan niyang tanggapin ang status quo para sa kanyang mga batang pasyente. Ang kanyang desisyon ay humantong sa isang pambihirang tagumpay, ang kauna-unahang staging system para sa neuroblastoma, isang nakamamatay na pediatric cancer. Ngunit ang epekto ni Dr. Evans ay higit pa sa gamot. Siya ang nagtatag ng Ronald McDonald House, isang tahanan na malayo sa tahanan para sa mga pamilyang nasa krisis na ipinanganak ng habag at katapangan. Ang kanyang kwento ay isa sa mabangis na kinang, walang limitasyong dedikasyon at isang pamana na nagtatagal sa bawat bata na binigyan ng pag-asa. Ito ang Audrey's Children.